Los Angeles Lakers bibitawan na si Rui Hachimura para kay Robert Williams. Pero bago yan, ang Los Angeles Lakers ay hindi lamang nagtamo ng isa sa kanilang pinaka nakakahiyang pagkatalo ngayong season laban sa Philadelphia seventy-sixers, kundi nawalan din ang kanilang pinakamahusay na manlalaro na si Anthony Davis sa loob ng hindi bababa sa isang linggo. Ibig sabihin, sa susunod na tatlong laro, kailangang harapin ng Lakers ang hamon ng wala ang kanilang superstar big man. Bagamat malaking dagok ito, hindi na bago ang mga injury sa mga superstars sa N B A. Responsibilidad ng isang koponan na maging handa sa ganitong mga sitwasyon. Dahil wala si Davis, malamang na mas bibigyan ng oras ni Coach J J Redick sina Jaxson Hayes at Christian Koloko. Posible rin na hilingin niya kay LeBron James at Rui Hachimura na maglaro bilang center kahit hindi ito perpekto o pangmatagalang solusyon. Sa darating na laban laban sa Washington Wizards, posibleng magsimula si Hayes bilang pangtapat kay Jonas Valanciunas. Malaki ang papel ni na LeBron, Austin Reaves, Max Christie at Hachimura sa pagbuhat sa opensa at sa pagkompensasyon sa pagkawala ni Davis sa loob. Kahit wala si A D, may tsansa pa rin ng Lakers na talunin ang Wizards na hindi pa nananalo mula January three at may sixteen game losing streak. Galing din ang Wizards sa isang mabigat na pagkatalo kontra Raptors sa kanilang huling laban. Dinomina ng Lakers ang pintura sa tulong ng twenty-nine points at sixteen rebounds ni Davis. Ngayong wala siya, kailangang bumawi ang team sa pamamagitan ng mas mahusay na perimeter shooting. Posible rin na makatulong si Dalton Knecht matapos umiskor ng twenty-four points laban sa Sixers. Maaari ring magpakitang gilas sina Hachimura, Dorian Finney-Smith o Jared Vanderbilt lalo na sa depensa. Samantala, aasahan ng Wizards sina Jordan Poole na may average na twenty-one point two points at five assists kada laro at ang dating Lakers na si Kyle Kuzma. Ngayon, higit kailanman kailangang mag-step up ng supporting cast ng Lakers upang mapanatili ang kanilang kompetisyon sa Western Conference. Hindi ito magiging madali, pero magsisimula ito sa isang panalo sa laban nila bukas kontra Wizards. Habang papalapit ang trade deadline, muling nahaharap ang Los Angeles Lakers sa isang pamilyar na sitwasyon, ang paghahanap ng isang sentro. Kung matatandaan, paulit-ulit na ipinahayag ni Anthony Davis ang kanyang kagustuhang maglaro bilang power forward, na binigyang diin sa kanyang panayam kay Shams Charania ng E S P N. Dahil dito, nananatiling kritikal ang pangangailangan ng Lakers para sa isang rim-protecting big man. Ang pagkakaroon ng isang maaasahang sentro ay hindi lang magpapalakas sa depensa ng Lakers kundi magpapalaya rin kay Davis upang maging mas dominante sa kanyang laro. Isa sa mga target ng Lakers ay si Robert Williams na big man ng Portland Trail Blazers. Gayunpaman, ayon sa ulat ni Evan Sideri ng Forbes, hindi lamang ang Lakers ang interesado kay Williams. Ang Denver Nuggets at Houston Rockets ay nagpapakita rin ng interes, kaya nagiging mas mahigpit ang labanan para sa talentadong sentro. Sa kasalukuyang season kasama ang Portland Trail Blazers, si Williams ay may average na five point eight points at one point seven blocks kada laro.
Ang kanyang shot-blocking ability at defensive presence ay maaaring magdala ng malaking epekto sa anumang koponan na kanyang sasalihan. Ang Houston Rockets ay isang malaking hadlang para sa Lakers, lalo na't si Rockets head coach Ime Udoka na dati ring nasa Celtics ay may malapit na kaugnayan kay Williams. Bukod dito, mas maraming trade assets ang Rockets kumpara sa Lakers, kaya mas malaki ang kanilang tsansa na makuha si Williams. Para sa Lakers, magiging game changer ang pagkuha kay Williams. Kapag nasa maayos ito na kondisyon, isa siya sa pinakamahusay na defensive player sa liga at isang elite lob threat, isang perpektong kasangga para kina LeBron James at Austin Reaves. Pwede nga sana i-offer ng Lakers si Rui Hachimura at isang first round pick. Kung magagawa ng Lakers ang trade na ito, maaaring lumakas ang kanilang tsansa sa paghabol sa kampyonato ngayong season.